So mga mi, nandito na kami sa aming tindahan at makikita ninyo, ayan, nag-aabang na trabaho. Trabaho na pagkakaperahan, hindi trabaho na wala tayong mapala. Ito nga mga mi, yung anak ko nagbantay muna sa tindahan habang kami ay nagdivisoria at humingi na ako sa kanya ng tulong para ayusin itong maraming pumpkin na to. Tuwan-tuwa siya, binuhos-buhos niya. Akala niya marami siyang kamay. <laughs> So ayan mga mi, lalagyan natin yan ng handle. Kasi yung handle na yan, yun yung hahawakan ng mga bata kapag ito ay dadalhin nila kung saan sila manghihingi ng mga candies. At kukulangin tayo dyan ng mga handle dahil may nasisira na mga handle. Napuputol siya mga mi. Kaya ang gagawin ko dyan, yung net na dapat na paglalagyan mo sa kanya, yung fishnet, ay yun na lang yung gagawin kong handle niya dyan. Alam niyo mga mi, share ko lang sa inyo, dati nung mga panahon na wholesale kami, hindi kami nagtitinda ng mga ganito mga mi. Actually, ang mga paninda talaga namin, nakapokus kami sa mga wholesale na mga biscuit, candies, na ang mga tubo mo lang ay dos. So, kailangan ay mapaubos mo yon. At kapag ninatnat ng daga, yung isang pack ng candy, ay lugi mo na yon. Syempre, papakain mo na yun sa anak mo. Matagal naman yun kapag i-retail mo dahil hindi nga kami nakapokus sa retail noon. So mga mi, nag-try na kami na magtinda ng mga ganito, yung mga seasonal na mga paninda. And nakita namin, ang ganda rin ng bentahan, ang ganda rin ng kitaan. So kung meron man dyan ng mga nagagalit dahil nagagaya ang paninda nila, okay lang yun. Kung meron din naman kami, imposible naman hindi nyo rin gayahin yung paninda namin. <laughs> Alam nyo mga mi, marami ako naririnig, marami ako nababasa na sinasabi niya na sila daw ay nagagaya. Ginagaya yung paninda nila. Pero alam niyo sa totoo lang mga mi, ngayon ko lang na-realize na ang paggaya pala ng paninda ay okay lang, normal lang yan sa negosyo. At kung hindi mo naman sila gagayahin, manonood ka, maiinggit ka, maglalaway ka sa inggit dahil sila lang yung bumibenta. Diba mga mi? Ganon yan mga mi, kahit saan kayo pumunta. So magaya ka man o hindi, wala, wag ka nang ano, wag ka nang, wag sasama ang loob mo. Okay? Tandaan mo, naghahanap buhay din sila. Pag nagnegosyo kayo, lagi niyong iisipin, lagi niyong tatandaan, ilagay niyo sa utak ninyo na kapag kayo ay ginaya, normal na lang talaga yan sa panahon ngayon. Diba? So yun lang mga mi. Thank you so much sa panonood sa aking vlog muli. Ako si Jena Padilla, ang rakiterang guro ng Quezon City. Bye!